Welcome back mga kaaldab. At ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Ito po yung latest video mga kaaldab na kung saan hindi po talaga iniiwan ni Richard Faulkerson si Maine Faulkerson mga kaaldab. Gaya nga po ng sinasabi natin mga kaaldab na talagang real life couple nga po talaga sila. Dito marami po nakakapansin kahit na po yung mga Alden fanatics at Maine fanatics na hindi nga po daw kumbaga iniiwan ni Richard Faulkerson. Ibig kong sabihin mga kaaldab, saksi po ang mga nasa loob po ng APT. Kasi sa totoo lang mga karamihan, mga kaaldab, karamihan dito mga Alden fanatics at Maine fanatics. May AlDub naman po, kaya lang siyempre hindi ka naman pwedeng magsabi na AlDub ka. Di po ba? Kumbaga kasi nasa loob ka ng Alden fanatics at Maine fanatics. Pero marami po nakapagpapatunay niyan mga kaaldab na iba po daw talaga ang galawan ng Eat Bulaga kahapon mga kaaldab. Respeto na lang po sa mga taong bulag at bingi sa katotohanan. Ngayon ramdam na ramdam nga po raw ang presensya ng dalawa. Kumbaga sinasabi nila na talagang kitang-kita mo naman yung mga galawan, yung tipong mapapaisip po talaga kayo na ito nga po ba yung walang relasyon? Di po ba? Nakulang na lang magyakapan. Real talk mga kaaldab, yung tipong halos idikit na ni Alden yung mukha niya, halos idikit na ni Alden yung masabi mong mga kaaldab, di po ba? Dito fans na lang po yung humaharang sa dalawa eh. Di po ba? Kung nasaan si Menggay, naandun si Alden. Di po ba? Yung tipong laging kasunod. Kasi ito sa mga dumadaan sa channel ko, sa mga bumibisita, sa mga baguhan, sa tingin po ba, dapat didistansya na si Richard Faulkerson kay Menggay kung totoo po ang relasyon nila ni Mr. Spotted? Di po ba? Hindi na siya kailangan pang dumikit kasi marami nakakakita eh. Maraming tao ang makapanood, di po ba? Real talk, respeto na lang po kay Mr. Spotted. Pero hindi eh. Di po ba? Alam po kasi nilang sarswela lang at alam po nila kung sino po ang karelasyon ni Mr. Spotted. Di po ba? Walang iba kundi si Enchong Dee. At sasabihin po ba yan ni Henyo Master Joey De Leon kay Menggay? Siyempre may respeto din po si Henyo Master Joey De Leon kung totoo. Eh kaya lang hindi po, sarswela lang nga po yan. Kaya nga po bakas mo sa mukha ni Menggay yung ngiti, yung saya. Kasi kung iba-iba nga po talaga yan, hindi po ba dapat magre-react ka na, dapat magagalit ka na, dapat iba yung magiging aura ng pagmumukha mo? Hindi po ba? Real talk mga kaaldab. Pero wala eh. Kumbaga nakita nyo naman po yung mukha ni Menggay. Nakita nyo naman po yung saya at sigla niya. Di po ba? At talagang siya pa po yung lumilingon kay Alden Richards. Yung mga off-cam na Kumbaga sa dalawa mo makikita. Ibig kong sabihin, nagla-live ang EB, pero sila talagang makikita mo yung isa't isa na huling-huli po ng camera, yung mga galawan na dati po nating iniimbestigahan, na dati po natin tinitignan. Di po ba? Real talk to mga kaaldab. Ito'y base po mismo sa mga nakakalap nating impormasyon. Base po mismo ito sa mga taong masasabi natin na ganito, ganyan. Di po ba? Ako bilang True-Blooded ALDUB Nation, sabi ko nga po sa inyo, iba po talaga kapag ka-updated po kayo. Iba po talaga pagka yung mga kaganapan ninyo, 101%. Di po ba? Kaya nga po nagtataka ako sa mga nagre-react, sa mga nagkokomento, ganito, ganyan. Okay lang yan mga kaaldab. Ang importante lang naman po, tayo panalo dito. Di po ba? Hindi man po magsalita yung Alden Fanatics na nakapanood at mga Maine fanatics, at least alam po natin. Di po ba na 101% tayo po yung bida. Tayo po yung mga kaganapan na ganyan. Di po ba? Real talk mga kaaldab. Kaya dun sa mga taong bulag at bingi, eh wala na. Di po ba? Bakit hindi na lang po nila tanggapin ang katotohanan na kumbaga ito na, di po ba? Ito na yung hinihintay nyo. Ito na yung masasabi natin na ganito ganyan. Di po ba? Pero syempre mga kaaldab, bilang true-blooded ALDUB Nation, lagi nilang sinasabi, ay syempre Mr. Destiny ka eh. Kumbaga ALDUB Nation ka. Normal lang yung ibabalita mo na pabor na pabor sa inyo. Normal lang na mga ibabalita mo, pabor na pabor sa mga mamis, mga titas, mga senyor. Pero hindi eh. Ito'y base po sa mga nakakuha ng video. Base po ito sa mga reaksyon po ng mga netizens sa loob po mismo ng APT. Hindi naman po lahat dyan true-blooded ALDUB Nation o fans ni Alden, fans ni Menggay. Yung iba neutral lang. Hindi po ba? Yung neutral ang makapagsasabi at magpapatunay na iba nga po daw talaga yung nakita nila. Di po ba? Kahit naman po yung source ni Mirna Baluyot, di po ba? Na nakakita, nakapanood, nakakaalam, eh iba nga po daw talaga yung galawan nila Menggay at Tisoy. Iba raw po talaga. Kumbaga doon pinapakita nila kung sino nga po ba talaga ang totoong karelasyon ni Alden. Hindi po ba? Doon pinapakita po nila kung sino nga po ba talaga yung totoong mahal ni Alden. Hindi po ba? Kaya nga po sabi ko, respeto na lang eh. Kung totoo nga po ang relasyon ng dalawa, didistansya at didistansya po si Alden. Lalayo at lalayo po siya kay Menggay. Kung kinakailangan na pagtabihin lang sila, doon lang po sa on-cam. Hindi po ba? Hindi po dito sa off-cam. Yung mga galawan, yung mga batuhan ng dalawa. Di po ba? Kasi ito mga kaaldab, isa po tayong lalaki. Di po ba? Magseselos at magseselos ka sa mga ganyan. Di po ba? Real talk. Eh, tapos kung ano-ano pa sinasabi ni Henyo Master Joey De Leon. Di po ba? Na malaking kabastusan nga po raw kay Mr. Spotted. Totoo naman po kasi kung hindi po yun, hindi sila apektado, Wala pong magre-react sa social media. Hindi po magre-react ang main fanatics. Hindi po magre-react yung mga talagang Armain. Di po ba? Eh ba't kay Alden Fanatics hindi po nag-react? Wala pong sinabi. Kasi nakita po nila na andyan po sila yung mga admin ng malalaking account ng Alden Fanatics. Di po ba? Kaya nga po hindi na sila nagkomento. Tignan nyo ha, nasasabi ko to kasi Alden Fanatics po ako. Alam ko kapag may mga komento na pabor o hindi kay Alden. Eh, sa mga nababasa ko, sa mga nakikita ko, hindi lang po talaga sila nagre-react dahil 101% naman po kitang-kita sa mga video po nila. Wala po silang video na hindi pwedeng kasama si Menggay. Di po ba? Real talk mga kaaldab. Yan po yung katotohanan na kahit sila po nakakita, kahit sila nakaramdam na may mali. Di po ba na may ganito, may ganon, di po ba? Kaya chill lang tayo mga kaaldab. Basta ako kung ano lang yung latest, ano lang yung trending, eh yun lang naman po yung ibabalita natin. Yun lang naman po yung ibabato po natin, di po ba? Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest po natin mga video na ilalabas maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal po kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share yung mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga tita, sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.